Pinalawig pa ng Department of Agriculture ang suspensyon sa pag-aangkat ng sibuyas hanggang Hulyo. Ang detalye sa report ni Cleisel Pardilla.
Bawat barya ay mahalaga para kay Yoli. Sa rekado kasi tulad ng sibuyas, yan ang kanyang pambili.
Kasi ang one fourth minsan twenty-two. Ngayon, bumaba na ng ano, sixteen na lang. Natutuwa kami kasi parang sa, sa ibang, pwede namin ibili sa ibang ano, items.
Sa Commonwealth Market, bumaba ng sampu hanggang trenta pesos ang presyo ng puti at pulang sibuyas. Naglalaro ngayon sa sixty hanggang eighty pesos kada kilo, depende sa laki.
Sa medium namin, sa ganitong size, pag ten kilos, seventy, ay seven hundred. Dati kasi, medyo mataas dati kasi nag-abot siya ng ano, ninety or one hundred. Mga nasa one thousand isang sako. Hindi naman mahirap kumuha.
Pero sabi ng ilang magsasaka sa Nueva Ecija, lalong mas mura ang kanilang inimbak na sibuyas sa mga cold storage facility. Takot nila ngayong patapos na ang importation ban ng sibuyas sa katapusan ng Mayo. Bumaha ng imported at malugi.
Sa storage po, ang presyo one thousand five hundred hanggang one thousand six hundred per bag na ang timbang po niya ay twenty-seven kilos. Halos fifty-six lang, ma'am, per kilo po.
Mura pa rin, sir.
Ah, mura, ma'am, talagang na, napakamura ng sibuyas. Pagka po kasi nag-import pa, madadagdagan na naman yung stock natin sibuyas dito sa mga cold storage. Eh, yung local natin napakarami.
Pero wala nang dapat ipangamba. Pinalawig na kasi ng Department of Agriculture ang suspensyon sa pag-angkat ng sibuyas hanggang Hulyo.
I-extend natin yung ban sa onion importation dahil nga puno ang mga cold storages ngayon ng, uh, sa onion producing areas. Uh, mababa naman ang presyo sa merkado, so there's no, no reason to import.
Maraming salamat naman po kay Secretary Laurel at naiban yung importation at sobrang dami po talaga ng ating stock na sibuyas. Matulungan sana kami ng government natin na mai-dispose itong mga sibuyas na nailagay namin sa cold storage. Mm-hmm. At saka yung po sana ang mga retailer sa mga palengke, pwede naman po silang dumirect bumili dito sa ano, sa mga cold storage dito sa palayan para mas makababa po sila ng bili.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, papalo sa higit two hundred thousand metric tons ang produksyon ng sibuyas sa unang quarter ng twenty twenty-four. Mas mataas ito sa one hundred fifty-six thousand metric tons parehong panahon nakaraang taon. Inaasahang aabot sa three hundred seventy thousand metric tons ang produksyon sa unang anim na buwan ng taon. Sobra pa para sa three hundred thousand metric tons na demand. Habang papalapit ang La Nina, tiniyak ni Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Junior ang mahigpit na pagmomonitor sa supply at presyo ng mga produkto.
Personally, ako mismo nakamonitor. Kung sakaling may magsa-spike na Uh, presyo at uh, ibig sabihin malamang kulang ang supply or may unscrupulous trader, then we will we will we will uh, activate our uh, importation kung kinakailangan. Only pag kinakailangan.
Una nang iginiit ng Department of National Defense na kailangan bantayan ang presyo at supply ng pagkain. Kasunod ng babala sa mga nananamantala na hahabulin ng pamahalaan ang mga hoarder at nagmamanipula ng presyo sa harap ng banta ng La Nina phenomenon. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Target ng Department of Agriculture na maparami ang mga Kadiwa outlets na magbebenta ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas sa Hulyo. Tinitingnan din ng ahensya ang paglalagay ng limit sa dami ng maaring bilhin para mas maraming mahirap na pamilya ang mabe- mabenepisyuhan. Ang pagbebenta ng murang bigas ay alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang food security sa ating bansa.
Nag-umpisa na yan last week eh. Uh, kaya lang, ang problema, nauubos kagad. Kasi nga, siyempre, nung kung nalalaman ng tao, eh, medyo dinudumog. Tapos, dina-identify din namin yung kung ilan ang uh, practical limits na ibibigay muna para maparami yung uh, distribution at uh, ano. But it's a testing phase pa lang. Hopefully by July baka makapag maparami na namin yan at at makatulong na sa mga mahihirap na tao.